Bukod sa ihawin, masarap ding sabawan yung panga ng tuna. Maulan ang panahon ngayon at meron akong stock na panga ng tuna kaya isisinigang ko na lang. Masarap humigop na mainit na sabaw ngayon eh, kaya tara, simulan na natin magluto, boy. Meron ako dito malaking tuna panga from Kaiho, thank you so much. Yung sinigang ko nga pala ngayon ay igigisa ko tapos lalagyan ko ng luya syempre dahil isda yan. Simulan natin sa paggisa ng luya at sibuyas until fragrant, tapos ilagay na natin yung kamatis. Gisahin lang natin yan hanggang sa malamog tapos tubigan na natin. Lagay na natin yung tuna panga tapos season natin ng patis. Hinati ko lang yan sa dalawa tapos yung pinanghati ko nga dyan, lagaring bakal eh. Pagkatigas-tigas ba naman yan? Tapos nung malapit ng maluto, nilagay ko na yung mga gulay tapos yung pampaasim. Ganun lang kadali, mas mabilis pa rin tulutuin kumpara sa baboy. Pero yung lasa, syempre nanlalaban naman yan, boy. Mapaparami ka pa rin ng kanin dito tapos paparesa mo ng masarap na sausawan, patis kalamansi na may sili. Kung nagpapahinga ka sa mga makokolesterol na karne ngayon eh, subukan mo na tong sinigang na panga ng tuna. O siya, sana nag-enjoy kayo sa video na to at sana magawa nyo din.
We love so heavy. Remember those times, girl, are you ready?